Sarap guys ng ating ginataang sabaw. Alam ko namimiss nyo na to. Hi guys! Ayan, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, nandito po ulit tayo sa bukid. Ngayong araw guys ay maggagata tayo ng saba. Tsaka walang work-work ngayon guys kasi naubos yung aming buhangin. <laughs> Nag-order pa kami. Tsaka ng hollow blocks naubos din. Kasi 200 na hollow blocks lang yung in-order namin. Kala namin kasya na. Eh, nag-expand kami, nagkaroon tayo ng storage. Kaya ayan, kaya kinulang yung ating
Kaya medyo kinulang yung simento. Ay, hollow blocks.
mga hollow blocks. Siyempre yung budget. Yan. Thank you sa dagdag na budget, Sister Irene from
Sister Irene? Irene.
Irene!
Singapore.
Thank you, thank you.
Ay, dinagdagan niya pala.
Thank you so much.
Kay Sir Alvin.
So, inaantay namin guys na dumating yung buhangin.
Thank you, Sir Alvin.
Pero yung hollow blocks na in-order ulit namin, dumating na.
Pwede pa namang ipasok din sana dito.
Siguro sa isang araw, magtatrabaho na sila Kuya Dan dito kasi busy pa din sila, nagtatanim sila ng kamote.
Busy siya ngayon.
Ipapakita din namin guys yung aming mga tanim dito. Ang gaganda na.
Yes, buhay na buhay! <laughs> Fresh na fresh.
Yung pechay, pwede na yatang tanggalan ng dahon. Sarap.
Pwede nang talbusan, oh.
Oh, pati yung ating kamote, pwede na rin talbusan. Oh, ayan mga ka-dragon, may ano na siya, oh.
Yung type ko, tayong tayo eh.
Talbos. Ayan. Oh, diba? Pag nag-agahan tayo dito, oh, may uod na, oh. Ayan ang nagabutas ng dahon, eh. Yung mga uod. Guys, tingnan niyo yung ating pechay, oh. Yung ating sibuyas nakatayo na rin, buhay na. Ayan. Ayan, yung munggo na-harvest na nila. Kadami pala nila eh.
Laka, DJ. Ipapakita ko sa inyo mga ka-dragon yung nagawa nila Kuya Dan nung isang araw. Ito sarado to guys ha. Nakulangan lang sa hollow blocks kaya hindi na walang daan dito. Bali ito yung bubuksan natin. Ayan. Maliit lang naman siya. Dito yung bowl. Ayan. Dito natin itatambak yung ano, mga gargarat para hindi nakakalat dyan sa kusina.
Mamaya na, nagaganon man, oh.
Ayan na guys yung buhangin. Alay, dapat magpasok ante ah. Kuya, ipasok mo dito. Ito oh, daan.
Hindi nagbunggunag.
Mali yung daan. Ayun.
Nagbunggunag tinisara ko.
Ay, pwede rin.
Di ako ba dyan na blend si Jay, suksok. Kunin ko yung kamates. No?
Mia.
Ba, nga iyan, kung ano gat ka.
Ay guys, yung isang ganyan, ano yan, 1,300 ang bayad. Pero ano na yan, pino na.
Kaya sila ba mga kamote ka kaya kaya sila mo.
S1 tawag nila.
Ay, ito manas na lang sa nag-ialublag. Hindi siya mo.
Paano siya maka, ano, patras? Ay, hindi. Makausod naman yan eh, no?
Patras.
La, huwag mo anin yung mga tanim namin, kuya.
Okay. Ito.
Apa!
Hop.
Kamu karandrahan ng pakano.
Oh.
GJ, ginanervyos na doon sa may apoy niya doon, no?
Tama na, kuya. Hindi ano na talaga yung sarap ko. Danaunod na dyan. Sa bagay, nagduduran darat eh.
Dali akong takti kanina.
Kinagat ka?
Yung saging.
Ang dami?
Yung laki oh.
Wow. Kaya pala medyo pagay ang mata mo eh. Thank you, kuya.
Bye.
<laughs> Shout out sa mga laron dyan.
Okay na?
Thank you po.
Sa sasaong namin ko ah. Adi, kuha tayo di Pangasinan na ay. Di nanguyaw.
Si Kuya Anthony.
Ha?
Kuya Anthony. Ah, ito, oh, pino na siya, guys. Yan.
Para sa na ay.
Ayun guys, bali tatakpan namin to ng ano, lupa. Para ano, walang butas. Ano kasi ito eh, nung tag-ulan, nagagakot sila ng buhangin. Kaya nagkaroon ng ano, butas.
Kainitan guys ang kanilang ano, pagpitas ng munggo. Yaman na, mapuros nga kwan. Kamatis nga nalaumag. Pwede nang pitasin din yung mga talong ante oh. Lalaki na. Yung pinahabol namin guys na ano, kamatis na mumulaklak na rin. Ito. Ayan. May ulam naman kami ngayon mga ka-dragon, ano, munggo.
Oh, di ba?
Dami na namang napitas na ante na ano oh, sigarilyas at mani, sitaw bataw, patane oh, si Popot andito na naman ang makulit na Popot.
Daming Ay, lagay mo na lang ito dyan, oh.
Popot, nagpitas ka na naman ng bulaklak, pagalitan ka na ni Ate Madonna, Tita Madonna.
Excuse me. Ito na lang. Pang ano-ano. Oh, magkudkod kami ng nyog para panggata sa saging. Maggata kami ng saging.
Ay, ang merienda yan, ante.
Ha?
Yun ang pamerienda yun, no?
Tayo.
Tayo.
Ligaya. Niligaya nagaluto. Pamerindahin natin. Luto ako ng ulam namin munggo para medyo masarap-sarap na naman. May palang, may sitaw.
Ano ba yan, munggo o kwan, pinakbet?
Halo niya lang.
Ewan nga.
Halo-halo.
Oo, para konting panay wala kaming halo na kuwan, pansit.
Mga matatanda na handaan.
Ibuhos natin dyan mamaya. Ibisak lang natin.
Munggong gulay. Munggo overload yan.
Ni taga-Batasan.
Oh, may patani pa.
Yung nagakuha lang.
Yan mga ka-dragon, ito yung ating gagataan. Itong paborito mo, di ba yan, antay?
Gusto-gusto nila yung nilaga.
Oo eh.
Sa isang araw siguro, bukas makatrabaho na siguro sila.
Kung hindi na sila busy.
Magtanim man lang sila ng kamuti ngayon.
Hindi ka nagtanim, ante.
Hmm? Hindi man tayo pwedeng babae magtanim.
Bunong eh.
Pwede na.
Mag-PC. Na, magbitak.
Magbitak?
Hindi ka nagpunta ang Tiligaya. Lagot ka kay Kuya Dan.
Ito yung paborito ng kunay matatanda na sinauna.
Sinaunang matatanda?
Sinauna kahit hanggang ngayon na mga
Sinaunang matatanda no, ganito ang paborito nilang pa.
Tsaka, ano pa yun, ante, with bayabas na nahinog.
Oo.
ito yung gusto-gusto ng mga sinaunang kuan din.
Pwedeng ipagsama. Sarap. Ngayon kasi,
Saan?
Mga sinaunang babakot.
ano, walang bayabas ngayon.
Sama sana ako eh. Ikaw?
Eh di ikaw, ante, hindi kasi naunang babakat. Ngayon ka lang nagluto eh.
Hindi eh.
Hindi daw.
Ngayon pala ang mga bakot. <laughs>
Ah, ngayon niya pa. <laughs> Ngayon pa lang daw nagabakat sa kasi.
Sana all. Sarap guys ng ating ginataang sabaw. Alam ko namimiss nyo na to. Lalo na yung mga, ano, nasa ibang bansa. Pwede nyo naman din gawin to. Siguro naman may, ano, may saging din dyan sa inyo.
Hindi yan.
Wow, sarap ng ating ginataan. Tsaka, munggo for today's episode. Munggo ang ating ulam.
Ni atlo.
Petsa de peligro na kasi.
Kutsara ge. Ano tayong pag...
Mamaya back to work ulit. Hindi pa namin tapos sakutan yung andun sa likod. Ama, salamat po sa mga biyaya pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Magad ko na ito lakas sa paglilingkod sa iyo. Hinihiling po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Kain tayo mga
Kain tayo!
Kain tayo mga ka-dragon.
ka-dragon. Kita niyo mga nadapay lang.
Ay, pindot niya nga lang yun. Parang itong gusto kong unahin pa rin yun.
Oo, tingnan kain na tayo mga ka-dragon.
Ang tiligay, pinipilit ko magkararag. Ay nga, magkararag.
Kung para sa atin lang, pwede.
Mabain ka no. Mahiya daw. Nalangin ka nga nung dun, oh, pero walang kamera.
Oo, walang kamera. Kaganda nga ng panalangin mong Ilocano eh.
Mas
Sarap ba?
Kakain pa lang kami, may panghimagas na.
kain na tayo.
Dahon ng malunggay ng pan.
Sarap.
Ampalaya.
Halo-halo tong ano namin, munggo. Ito yung tinatawag na munggo overload.
Parang pakbit din.
Na may gulay.
<laughs> Talagang di mo maiwasan eh.
Dito nga yung dahon ng langka.
Dahon ng langka?
Paano yun, ante?
Ililingtawan lang muna bakla.
Yung dahon.
Daw?
Tapos,
Yung talbos?
Bago. Bago mungguan uli di danong nga pa. Kailan man ulit mo.
Daw ngayon ko lang narinig yung dahon ng langka kinakain.
ako din.
Diyan nanood kami kay Kwan, Manang TV. Ewan kung anong kwan naman yun. Panood na niya.
Baka sa kwan lang yun.
Maminduangan nga kwan. Gagayat-gayatin.
Pispisan pa nila. Ano yung ginataan?
Oo.
Gawin mo nga.
Malat yata si. Kanina, hindi na.
Medyo.
Hindi na yung ganun na.
Sarap ng munggo.
Pag once a week ka lang mag-ulam ng munggo, masarap.
Ang munggo daw ay pang petsa de peligro. Pagpaubos na yung pera mo.
Ibig sabihin ito ang pan.
Pangkarami.
Ulam ng pan.
Ano mang ano na? Tagilid na ang budget.
Masarap doon maginalagyan nilang kamatis.
Ikaano sa sapay?
Kaya na rin. Kung nagluto ng kamatis.
Ha?
Yung iba, yung ano, yung kamatis.
Nagataan?
Dako yung utay. Nagataan nila yan. Alam pa nilang papaya bago gataan. Yang munggo.
Basta't makain. Halo-halo.
Daw ka na pa sa bumana.
May sabungan, narawan tak adobo nga may sabungan na ito pandak na kasi nagaan.
Parang gusto ko bagang tikman yung hindi yung sabungan ni Kuya Dan na yung sabi niyang kuwan.
May hakata pa yun.
Yung kinilaw.
Mm.
Pero ilaga mo dun sa kuskusan mo ng mainit na tubig. Lagyan mo ng papa. Masarap din.
Ang sarap nitong ginataang saba guys, ano, hindi siya ganun katamis.
Ano?
Kaya hindi siya nakakaumay.
Masarap pa sana to, ante, kung may ipon, no? Bayabas.
Pag sa bahay, madalang ko rin yung kain.
Italang ka lang. Lang ka. May alang ka kanina nagtinda eh.
Kaya lang ka. Paano wala kang kasabay? Dapat magkan ka doon, magpunta. Para magsabay kayo magkain ni Peng. Paghapon.
Dahil yung kasama ko sa bahay, sa iba na kumakain.
Ikaw na lang mag-isa. Pwede mo, ante, konti.
Yeah. Kunti-kunti ah.
Konti. Konti lang, ante.
Sila lang nagkuha tayo ante ng sigarilyas. Kadami mo namang napitas. Kadami yung napitas mo. Nakakaraos-raos ah.
Meron pa ang ibang mga anak na. Sira na. Mga natapon. Aga din para hindi magkuhan. Mga magsigas.
Sa hindi pa isugatan.
Ay na.
Sarap. Ayun guys, back to work. May kalahati pa palang simento dyan eh.
Hindi ka natin kasi sila. Nasimintuhan na ako.
Kailangan namin tanggalin yung lupa sa ilalim at baka bahayan ng ahas.
Tumutulog ko na ako. Ha?
Ang dami na nilang na-harvest na ano, munggo.
Kala mo palay din na kami.
Ano yan guys, ang bayad sa kanila kapag naka tatlong salop sila na munggo na linis, sa kanila yung isang salop. Ganun na yung ano dito, patakaran. Hindi na siya ano, arawan nababayaran. Ano na ang bayad, munggo na. Unang harvest pa lang yan, oh. Nakailang sako na. Oh.
Kuna na nag. Yan.